Babalat po tayo ng radish. 10 kilo daw to. Ayan, nabalatan ko na itong isa. Busy life. Busy ang buhay. Oh, yan, last na po ito. Panglima. Malalaki. Tapos, gadgarin ko pa to ng pino. Okay. Ayan. Lima. Ayan po. Lalaki. Yan po, ganyan. Ipigaan muna natin yung katas, guys. Tapos, kasi mapait to, mapait. Ipigaan, tapos ang ano yan, maanghang ang katas nito. Kaya, grabe ang sakripisyo ng trabahong ito. Ayan, natapos ko na yung lima. Paggadgad, ayan, pigaan ko na naman ulit siya. Pigaan ko na naman siya. Then, yung ano, yung isasabaw ko nito, bali yung ano, chicken broth, chicken soup. Pakuluan ko siya ng 1 hour. Pakuluan ko lang siya ng 1 hour. Tapos, tsaka palamigin. Then, timplahan ko siya. Pait. Ayan ang katas po. Ayan ang katas ng radish. Kasi maano to siya, maanghang sa balat. Kaya nag-gloves po ako. Ayan. Tapos na pong magpiga. Tapos na pong magpiga. Ayan na ang ano, resulta. Yan po ang resulta ng ginadgad ko. Maliliit. Then, i-mix ko lang po ito yung ano, pakuluan ko siya. Yan ang gamit ko. Chicken soup para masarap ang lasa. Yan po ang powder.
Rice flour. Then may mushroom siya. Marami. Gagayatin ko pa yung mushroom. Matrabaho talaga to. Kaya thank you so much. I-ano ko muna to. I-end ko muna. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Salamat po sa suporta. God bless and I love you all.